Zandro, sigurado na bang may maghahain ng impeachment laban kay V P Sara?
Pinky, dahil naka-recess ang sesyon dito sa Kamara, posibleng sa Nobyembre pa maisusumite ang impeachment complaint kapag balik sesyon na sila. Posibleng may iba pang grupo ang maghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang tingin ng mga dating kinatawan ng Bayan Muna Party List matapos ang ikalawang pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability kung saan lumutang si dating DepEd Undersecretary Gloria Mercado hinggil sa pagtanggap niya ng mga envelope mula umano kay V P Sara at pagpirma niya ng tseke na bahagi ng confidential funds.
Yung iba't ibang mga people's organizations under Bayan are now studying the possibility of filing an impeachment complaint, and the drafting of the complaint has started. We understand may ibang groups din na nag-draft na ng kanilang complaint. So, there, there might even be multiple complaints.
Ayon pa sa ibang dating mga kongresista, may sapat na basehan na matuloy ang impeachment lalo't ang nagsisiwalat ay mismong may kinalaman sa procurement.
Serious yun ha. Binigyan ako ng pera, eh siya pa naman yung hope, di ba? So, binigyan ako ng pera para ang isang bidding ay matuloy. Ah, ano yan, maraming anti-graft na ano diyan, na mga kaso diyan. So, dapat imbestigahan, seryoso yan.
Hindi rin anila nakatutulong ang pangiisnab ng pangalawang pangulo sa Kamara.
Maraming tao na ngayon nagtatanong sa kanya, bakit ayaw mong sagutin? Explain mo kung saan nanggaling. Di ba? So may traction na ngayon yan.
That's accountability because sabi nga nila, an uh, public office is a public trust. No? So, hindi pwedeng uh, mamili ka lang kung kailan that trust will be exercised and it will not be exer- exercised. No? So, yun. Uh, I think that's justice.
Kahapon, mismo ang chairman na ng komite sa Kamara ang nagsabi na posibleng may nalabag na batas ang pangalawang pangulo.
I must stress at this point that the sheer vastness of these potentially misused funds sets this matter apart from other instances of irregularity and disallowance. These amounts easily surpass the threshold for the crime of plunder under our, our laws.
Kaya para sa mga dating kongresista,
Ang tingin namin, ang choice na lang ni Sara Duterte is either to resign or eventually to face impeachment. Uh, tingin namin marami pang ibang lalabas na mga issues uh, na tinatago. I think we are just scraping the surface of the anomalies.
Pinky, sakaling uh, matuloy ang impeachment complaint, kakailanganin ang pagsang-ayon ng one-third ng mga kongresista o one hundred six mula sa three hundred sixteen na kabuang bilang ng mga kongresista. Pinky.
Pero Zandro, kamusta naman yung sentimiento ng mga kongresista tungkol nga dito sa ugong ng impeachment?
Alam mo, Pinky, ilang beses namin tinanong yan sa mayorya at uh, lagi nga nilang sinasabi na impeachment is off the table. Bagamat frustrated sila dahil nga doon sa ginawang pangiisnab ni Vice President Sara Duterte, eh, patuloy naman yung kanilang uh, pagtalakay nga doon sa budget para sa twenty twenty-five. Kaya aabangan natin matapos ngang maipasa yung pambansang budget kung magbabago pa ba yung kanilang sentimiento pagdating ng Nobyembre. Pinky.
Maraming salamat sa iyo, Zandro Ochona mula sa Kamara.